Ang mga Makapili o kilala rin bilang Makabayang Katipunan ng mga Filipino ay isang grupo ng mga Filipinong kolaborator na sumuporta sa mga Hapones noong World War Two. Ang Makapili ay binuo noong nineteen forty-four at pinangunahan ni Benigno Ramos, isang nasyonalistang naghahangad ng agarang paglaya sa mga Amerikano. Pinangako kay Ramos at sa mga miyembro ng Makapili na pagkakalooban ng kalayaan ng Pilipinas kapag napalayas na ang mga Amerikano. Bukod sa pagsusumbong sa mga miyembro ng gerilya, nagsilbi ding force multiplier ng mga Hapones ang mga Makapili kung saan sila ay inarmasan para magbantay ng mga government buildings at iba pang Japanese installation. Sa kabila ng kanilang pakikipagsabuatan, hindi nila naabot ang kanilang mga layunin at makalipas ang World War Two, ang mga miyembro ng Makapili ay naparusahan dahil sa kanilang krimen sa sambayanang Pilipino.